Mga bossing, ito naman yung hawak mga bossing. Ito po ay isang straight possum po. Ayan mga bossing oh. Isa rin sa mga pang-out natin mga bossing. Yan. Isang straight possum po. Maganda rin yung mukha mga bossing. Ayan oh. Isa rin po sa mga pang-out natin mga bossing ko. Isang straight possum po na local national born po mga bossing. Ayan oh. Maganda yung mukha mga bossing. Ayan oh. Kung personalan niyo po, PM niyo ako sa aking page mga bossing ko. Sante TV pa rin yung page ko mga bossing. Ayan. Palakarin mga bossing ha. Ayan oh. Ayan oh. Balansyado mga bossing. Gwapo. Isang straight possum po mga bossing. Ayan oh. Gwapong gwapo mga bossing. Ayan po. Isang straight possum po mga bossing ko. Pang out na rin po mga bossing. Ayan oh. Balansyado. Gwapo.